Malapit na matapos ang mga challenge na binigay ko sa inyo. Pero bago matapos ang dalawang challenge na yan, gusto ko kayo makausap isa-isa. Gusto kong malaman sa tingin ninyo, sino ba ang karapat-dapat manalo sa natitirang limang love team? Gusto nyo rin ba na gawin ko itong challenge na to na ginawa natin sa pagbabalik ng mga love team ninyo?
Opo.
Gusto din po.
Brion, hindi mo ba namimiss si Yana?
Po.
Ikaw naman, Ella, ano yung baon mo pabalik kay Hailey? Gusto nyo bang ulitin ko ang challenge na ito sa dati nyong love team? Sa pagkakataong ito kasi, namimiss mo na ba siya? Ikaw, Mitch, namimiss mo ba siya?
To yung mga nagko-comment dyan na candy daw si Yana. Ano ba kasing flavor mo?